Yo, what's up mga gar? Ito ulit ang inyong Kuya Temps. So wala na tayong intro-intro. So as you can see mga gar, no, nakataob na tong ating mga lagayan ng isda, no? Ito yung mga trapand natin, nakataob na mga gar. <laughs> So isa lang ibig sabihin yan mga gar, no? Na wala na, no, yung mga isda natin lahat. So ito na yung ating lagayan mga gar, no? Empty na yung ating mga rack. Ayan, yung natitira natin ito, yung may laman na Silverado Emerald natin na double sword. Ayan, apat na male. Tapos ito yung iba, no? So hindi ko alam kung may male pa yan dyan na lalabas. Sana nga meron pa kasi ang daming female nito kung ganun. Tapos apat na lang yung male, no? Tapos yung fry ng ating YKC, tapos yung male na lang yung natitira kasi nung nakaraang araw, no, tumalon yung female niya. So yun lang natitira kasi yun yung hindi natin maibigay. So ito nawala na lahat, no, kasi nung nakaraan may pumunta dito, no, nung pagka-post natin ng video. Pumunta agad siya nung sunod na araw at kinuha niya lahat, no, kasi siya yung pinakauna na nagsabi na hihingi siya. So pumunta sila dito, no, dalawa sila ng kanyang isang kasama. So kinuha nila lahat. Ayan. So wala na tayong mga isda mga gar na yung mga Santa Claus wala na. Tapos ito na lang talaga. Tapos itong dalawa nating beta na pinapalaki at nire-ready natin sa ating breeding. Tapos yung dati pa natin na beta na mahatchay, ayun. Yun na lang yung mga isda natin mga gar, no? Tapos maliban yun doon sa labas, yun yung natitira. So baka meron kayong suggestion mga gar, no, kung anong bagong maganda, no, na isda na alagaan ngayong 2025. Kasi tingin ko talaga hindi maganda yung guppy dito dahil tingnan nyo, namamatay, no, kahit yung mga halaman, ayan, no, nagbabrown yung mga halaman, hindi siya tumutubo, so namamatay. Ayun. Pero okay na okay dito yung beta. Ayan, no. So baka meron kayong suggestion mga gar, no, na kung ano bang maganda pang isda maliban dito sa beta. Kasi dati nagbeta na ako pero wala akong napala kasi nagkandamatay, no. Tulad nito, yung mahal niyan dati nang bili ko ito, namatay agad yung male, so hindi ako hindi successful, no, yung mga pagbeta ko, wala akong napala doon. Ayun. So ito na yung mga lagay natin, no. Tinaob na natin, hinugasan na natin to. Tapos tinaob, yun. Pero meron akong bagong bili mga gar, no. Ayan. So hindi pa rin tayo magki-quit, no. Akala nyo lang yun, no, magki-quit tayo. <laughs> Ayan, napunta ako nakaraan, no, sa DV Mart at may nakita akong maganda, no, na ayan, palanggana, pang grow out, no, malaki.
Tapos murang-mura lang siya mga gar. Mura lang siya. 79 pesos lang yung ganito kalaking palanggana. No, tapos meron din na parang katulad nito, no, na palanggana. Yan, kulay itim, 79 lang din. 79 yon. So, kaso ito yung pinili ko kasi medyo mababaw, no, and malapad. Ayun. So, kung magagapi ba tayo dito or magbebeta, mas okay ito dahil medyo mababaw siya pero malapad. Ayun. Tapos ito, no, ito binabad ko muna sa ano, sa methylene blue kasi plano ko tong ilalagay, no, itong mga halaman to, sayang kasi itapon. Yan, plano ko tong ilagay sa bago kong setup. So ito may bago akong pinaglalagyan. So silipin natin mga gar. Yon, ito yung bago kong setup mga gar, no. Dito ko maglalagay. So kaso mainit dito. Kaya ang ginawa ko mga gar, bumili muna ako ng pangharang dito. So haharangan yan dito ng sunshade para dito tayo makapaglagay ng ating mga grow out. So actually meron na ako dyan isa. Yan, no, nakabili na ako ng isa. Nandito nga yung iba kong mga lagayan. Ayan, no. Yan. So lalagyan ko yan dyan ng, kaya pa yan ng isa doon, no. Tapos dalawa dito. Ayan. So makapaglagay siguro ako dito ng apat, no. Apat na piraso or lima ng mga ganyan. Yon. So dadamihan ko yan dyan. And dito na ako mag-iisda mga gar. So konting strain lang yung alagaan natin kasi ganyan yung style natin. Actually ililipat ko yan dito yung aking PKBM. Tapos yung double sword ko ililipat ko yan din dito. So kailangan ko lang kasi malagyan ito ng sunshade para makapunta tayo dito kahit hapon. Kasi kung gantong oras hapon, no, grabe yung init dito, hindi kaya talaga mga gar. Ayan. So ito yung bagong project natin. Kaso ang problema, wala pa tayong halos malalagay kasi yung isda ko pa lang din naman na papalakihin is yung double sword, no. Tapos pag na-breed natin yung beta natin, dito din yan. Tapos plano ko ililipat dito nga, sabi ko kanina, no, yung ating PKBM. Tapos yung aking P-Dirt Koi na natitira, lalagay ko din yan dito. Try natin kung dadami dito. Yun, dito natin ilalagay yan. So nagsasara na siya ng kusa. Ayan. So yun, hanggang dito na lang muna mga gar, no. Quick update lang tayo sa ating ginagawa. And wala na tayong pambigay, no, na isda dahil ano na siya, na sold out na. So ito muna tatapusin ko. Mamaya siguro pagka hindi na masyadong mainit, no, magse-set up na ulit ako dito. Lalagay ko na yan dito yung mga kalat, no. Ito ibababa ko to, ililipat ko yan doon sa mga rack natin na walang laman. Doon ko yon ilalagay ito. Ayan. So titignan ko pa kung ano bang pwedeng gawin dito kasi parang plano ko dito na mag-iisda para medyo outdoor siya kasi doon sa baba talaga maano talaga, hindi talaga pwede, hindi talaga maganda doon. Ayun. So hanggang dito na lang ulit, no, muna mga gar, hanggang sa muli, no. Ito yung Kuya Temps na nagsasabing to God be the glory.